Isa na ako sa nahihirapang uminom ng isang kutsarang olive oil dahil ito ay napakasakit sa lalamunan at ito talaga ay pag hindi ka pa sanay ay talagang masasamid ka. So kung kayo ay mga baguhan pa lang uminom ng olive oil, pag uminom kayo ng isang kutsarang olive oil, samahan niyo na rin ng tubig para hindi masyadong kumapit sa lalamunan. Pero ito ay maganda sa mga may sipon, sa mga may ubo, at sa mga masakit ang mga lalamunan. So ito talaga, instant galing ka kagad kung sakasakali na ikaw ay may ubo, masakit ang lalamunan, may sipon, napakaganda po nitong olive oil. Dahil nga sa nahihirapan akong uminom, so gumawa ako talaga ng paraan ko at nag-isip ng paraan kung paano ko makukuha ang olive oil nang hindi ko iniinom ng direkta. So siyempre, yung mga salad-salad natin dyan, yung mga soup, ay pwede nating lagyan ng olive oil kahit konti lang. So napansin ko talaga, may kakaibahan sa pag-inom ng direkta mo lang ilalagay sa bibig mo nang walang kahit ano. Oo nga at nadudumi ako, pero sa umpisa lang ang dumi ko ng marami-rami. So yung sumunod, mayat maya na, may parang konti-konti na lang. So mas nahihirapan ako sa ganun kesa sa ngayon. So ang ginagawa ko talaga, yung mga pagkain ko, yung mga soup ko, kung ano man yung mga piniprito ko, ang ginagamit ko ay olive oil, lalong-lalo na itong talong. Ang talong kasi, di ba nyo napapansin na talagang napakahilig sumipsip ng mga oil. So huwag kayong gagamit ng cooking oil, ang gamitin lang ninyo talaga ay ang olive oil. Kapag pinanluluto ang olive oil, yung original, ay talagang habang nagluluto ka, maaamoy mo talaga yung kakaibang amoy. Nababahuan ka sa mga hindi katulad ng mga cooking oil, pero okay lang ito. Ano nga ba ang logic natin dito? So siyempre, ang logic natin dito ay kung paano mo makain or mainom ang olive oil nang hindi ka nahihirapan sa paglagok nito kung ito ay iinumin lang. So ilagay natin sa mga pagkain, sa mga soup, ay talagang makatutulong sa atin yan ng malaking bagay. At palagi niyong iisipin, para lang din tayong makina na kailangan talaga ng change oil, ganun. So guys, talaga napakaganda pa nito sa buto. Hindi kayo manghihina, bigla-bigla kayo makakatayo pag gusto nyo at batang-bata, magaan na magaan ang inyong pakiramdam. Iinom na kayo ng olive oil, ilalagay nyo na sa mga pagkain. Pansinin nyo na ang nangyayari sa inyong katawan. Nalilinis ninyo ang bituka ninyo. Ibig sabihin, iwas colon cancer. Nalilinis nyo ang inyong liver. Makakaiwas tayo sa fatty liver. At matatanggal ang mga bara sa mga malalaki at maliliit na ugat. So, ibig sabihin, gaganda ang daloy ng dugo. So, guys, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!